Sa lahat ng haunted explorations namin, ay itong Cresta Del Mar ang pinakatumatak sa alaala namin. Meron po bang malapit sa amin ngayon?
Sa likod ko.
Oh, Follow? Saan mo kami gusto pumunta?
Stair.
Stair? Nahilo talaga ako. Yung tila hanggang sa pag-uwi ay may nararamdaman kami na sumusunod sa amin. At dahil doon, naisipan naming lumapit sa isang psychic para mabigyan ng linaw ang lahat ng katanungan at kababalaghan na nangyari sa gabing iyon. So ano ba talaga ang nangyari? Simulan natin sa gabi matapos ang exploration namin. Merong mga bagay na nangyari nung gabing yon na hindi nakuha na ng kamera. Ito ay nasaksiyan ni Aldrich at ni Jim na si Albert ay may mga moments na nawawala siya sa sarili niya or yung kasama namin ay hindi mismo si Albert Nicolas. Habang ginagawa namin, ako, si Aldrich tsaka si Rick, yung Estes method, si Albert ay parang gumagalaw ng unusual.
Yung naglakad ka, bigla ka umupo sa tabi ko, nakagano ka nga sa akin, tapos di ka nagsalita, nakatingin lang ako sa'yo.
So lahat ng nangyayari sa'yo, hindi mo alam.
Hindi ko talaga alam.
Nung pinatawag kita kasi noon, kala ko nagtitrip ka, masama yun eh.
Hindi, wala talaga.
Ito yung tanong ko. Pag nagsiselfone
Alam mo, alam mo, alam ko.
Joke, hindi, <clears throat> No joke.
Weird talaga.
Wala kang alam sa mga kinukwento nila.
No joke, promise. Wala na akong project, wala na akong career, wala, wala talaga akong maano, sinasa sinasabi nila.
So, kailangan natin mag-espiritista.
Espiritista talaga makakapagpaliwanag yun.
To the point na dinidilatan niya si Aldrich, dinidilatan niya si Jim, hindi mo siya makausap na maayos.
Kasi Sobrang takot na takot si Jim tsaka ni ano, Aldrich kanina.
Kailangan talaga.
Sa kanila.
Nakapagtitigan pa to kay Albert.
Yung titigan namin, yung siya, alam ko pag nagja-joke siya yung, yung gano'n niya eh. Pero yung titig na Albert, galit na galit sa
kasi Albert, biglang, ah, ano yan eh. Gaganon yan eh. Tatawa yan eh.
Hindi talaga, di ko tanda yung sinasabi nila na nagbabagal akong lakad.
Gumano ka pa nga sa anak, naggano ka pa nga oh. Nakikinig ka pa sa kanila.
Hindi, sila, binibidyo ko sila. Oo nga.
Putol yung video mo eh.
At pinaka nakakilabot sa lahat ay humuni siya ng katulad ng sagot sa amin ni Les sa Spirit Box. Pasensya na kung nakaabala kami sa'yo.
Hihi?
Yung sa kotse pala, tumataas din sa akin. Yung sa kotse after, yung palabas na kami, nag-interview ka, sa kotse kami, one, two, three, four. Kaya pala kami natakot kasi nintay namin kayo, pinatay namin yung makina, pinapapatay niya sa Kim kasi maririnig yung kotse. Ano kinanta ni Albert?
Yung Masang ikan humuni siya.
Ginawa niyang kanta.
At alam mo yung hihi na yun?
Hindi mo alam na humuhuni.
Yung hihi na yun.
Hindi talaga.
Yun yung sinabi ni Rick.
Ako nakaganyan na lang ako
Nung tinanong niya si Rick na naka-headset.
Oo, naghihi siya.
Hihi.
Hihi?
So connect dun sa ihi niya.
Tas, tas yun nga, after nun, sabi ko, Bert, tigil mo yung ganyan, di pa tayo nakakalabas, wag dito.
Tapos
Tas biglang,
Nakaganyan. Di.
ganyan, tapos sabi ko,
hindi,
Nag, ah, ganyan no, nakaganyan.
ganyan.
hindi, mas malapit, mas malapit pa.
Mas malapit. Sabi ko, huwag kang magbiro na ganyan.
Sabi niya,
Ako nagbibiro.
oo.
Ako nagbibiro pa atras.
Tapos sabi ko, Bert, putang ina. Sabi ko, hindi pa tayo nakakalabas, please lang. Sabi niya sa akin, ako?
Bumul.
Bibiro ako?
Oo. Tapos pa atras na.
Hindi mo alam yun, Choy.
Pabalik.
Hindi ko alam yun.
Kasi nakakatakot sa...
Oo.
Uh, kasi
Kinikilabutan ako.
Gago, baka, baka lumapit yung Lex sa'yo.
Na hindi ka nagsasalita.
kami, ang dami na yung connection, no? Oh, yeah.
Connected yung kinanta mo dun sa sinabi ni Rick eh.
Naghihimo na siya. Hihi. Oo. Tapos biglang, hiya, ya, ya.
Yun yung sinabi ni Rick kanina eh. Di ba?
Puta, nung kinakanta nito?
Ganon-ganon yung sinabi ni Rick kanina.
Okay na, Bert, seryoso yan ha. Hindi ka
Seryoso.
Ayun, oh.
talaga nag-
Tumatayo pa rin ako, Choy.
Wala na akong project. Mawala na ako ng ano.
Sa ganun pala, back to reality niya pag nag-phone siya.
Kainin.
Nag-phone. Yung tingin niya talaga, Choy, sa akin, doon ko naramdam yung takot ko sa kanya. Kasi, ikaw,
Guys, tinan nyo, to be frank, twelve thirty-six. Ito yung pagkatapos ng ano namin, pagpag namin.
Tsaka ito, logic na lang ah. Kainitan nung ano na yun, nung...
Nung nangyayari.
Oo, tapos bigla magbibiro ako ganun, wala naman sa lugar. Ako naman, mabibiro ako kung nasa lugar ako.
Dito ay naalarma kami sa lahat na nangyayari. Kaya napag-isipan namin na kinabukasan na kinabukasan agad na mag-consult kami sa isang paranormal specialist or espiritista. Okay guys, so ngayon yung morning after nung paranormal investigation namin kagabi sa Cresta Del Mar at at the moment is ang daming hindi maipaliwanag na pangyayari. Lalo na nung gabi, may mga nakita kami, may mga napansin kami na hindi namin maipaliwanag. Kaya ngayon, pupunta kami ngayon sa espiritista para mabigyan ng sagot lahat ng mga katanungan namin at para masigurado ang kaligtasan namin. Pero matapos ang ilang ikot namin sa lugar ay wala kami nahanap na available agad na paranormal specialist. Pero buti na lang nakilala namin si Kuya Yari, isang specialist na marami ng experience sa paranormal at marami ring experience at kaalaman sa Cresta Del Mar. Guys, ito na nga pala, uh, Doc Yari. Nagsispecialize din siya sa mga paranormal na ano.
Yes.
Meron po kayo alam na mga practices or something in case na may mangyari?
Yes naman po. Ako kasi pinanganak na open ang third eye.
Nang makausap namin si Doc Yari, ay naipaliwanag niya sa amin na ang Cresta Del Mar talaga ay punong-puno ng iba't ibang uri ng entities.
Doon sa area na yon, meron talagang mga engkanto na sabi natin bad sides.
At nung nakausap na namin si Doc Yari ay ibinahagi ko sa kanya yung mga kaganapan nung gabing yon. Especially nung nakausap ko si Les gamit ang Estes method. At nung narinig niya ang istorya ko, ay nagulat ako dahil pamilyar daw siya doon sa nakausap ko.
Actually, yung lalaki is nadisgrasya yun eh. Natumalamsik ang katawan niya papaloob. Nabangga yun sa kalsada. Yun yung worst. Nakikita ko, I can visualize the area. Yung bata nalunod naman sa swimming pool. Ilang beses na naming napuntahan yan. Actually, kasi hindi niya tanggap na namatay siya. At kung mapapansin mo, may replika sa mukha mo. May replika siya sa mukha mo.
Malakas yun, lalo na sa may balete.
Matapos nun ay nagtanong kami para makahingi ng explanation sa mga nangyari naman kay Albert.
Alam mo kasi, balikan yung panoorin yung kay I Wonder Miggy Tolentino. Kasi merong kapre doon. May tikbalang doon. Pagka makikita mo na kung malapit na siyang masaniban or kung nasaniban siya, may mga actions na usually hindi ginagawa nung normal na siya.
Mm.
Pero pag iba na, oh, kasi pwedeng mag-sudden shift.
Pero, pero saglit lang eh.
Ang problema doon kapag nagtagal si kaluluwang sumanib, saan pupunta si kaluluwa niya? Mabilis lang kasi siyang papasok. And sabi ko nga, always have to remember whether that's good or that's bad na papasok sa'yo na entity. You always have to remember to call God.
Kumbaga,
Tanungin niyo sa kanya kung naranasan na niyang natulog tas nakita niya yung katawan niyang natutulog pero nasa labas siya.
nung nabitawan niya ang salitang yon, ay ipapakita ko na muna sa inyo kung ano yung sagot ni Albert pagbalik namin sa aming lugar. Pag natutulog ka raw ba, nakikita mo yung sarili mo, may mga times na ganun.
May times na gano'n.
Tsaka meron ka bang pinagdadaanan ngayon, like depression?
Wala.
Pagod si Jay. Pero pagod ka.
Wala, wala sa ganun. Pagod lang.
Pagod ka.
Pagod.
Yun.
Kaya siguro ikaw yung pinasok daw.
Pero kasi madalas ako yung sleep paralysis, lalo na 'pag pagod ako, ta's makikita ko yung sarili ko habang natutulog.
Ayun.
Yun yung in-explain niya. Eksakto yung in-explain niya ano kanina, ni Yuri.
Pwedeng totoo ang mga narinig naming storya ngayon or pwedeng haka-haka lang. Pero ang nakakakilabot dito ay matapos ng paranormal investigation namin ay nagkaroon si Jim ng sugat sa kanyang mga balikat.
Yun po, may napansin po kami kanina umaga, nung pagagising namin.
Hmm.
Dito po, may sugat po siya magkabila, kalmot.
Ito. Ayan, isa.
Isa, tsaka dito.
Aka, tapos, meron pa dito.
Babae yung nagganon sa'yo.
Tanong ko lang po muna kung ano po yung pangalan nila.
Uy! May nakausap rin po kami babae, May or Mean, sumasagot sa amin.
At dito, nabahagi din ni Kuya Yari ang istorya nung isa pa namin nakausap na entity na si May.
May, may kilala po ba kayong May sa Cresta?
Siya yun. Parang siya yata yung ginahasa. Parang rape victim ata yun. Lumabas na yan sa kila time ni Xavier. Yun yung panahon na nag-invite pa si Kuya Xavier ng parang choir. Choir from Laguna na mga bata.
Opo.
Lumabas yan na nagparamdam. Parang dalaga pero ginahasa.
Bakit po siya kinalmot?
Nagsandal siya.
May Choy, oh. Choy, sa likod ko, Choy.
Gogi!
Naramdaman ko, Choy. At sa balbas ko. Ang taas ng kilabot mo, eh.
Hindi siya kasi katangkaran ng height mo.
Five nine.
five nine, oh. Nandun lang siya sa five five.
Oh, i-demonstrate mo kung paano yung naramdaman mo.
I'll demo. Halimbawa, five nine ka, diba? Ito, siya, ito yung nasa likod. Gusto niyang magpaganon. Kaso hindi niya maabot, kaya ganon. El kuko.
Ah, parang mabait siya.
Mm-mm. Mabait siya.
Oo, oh, tama yung naramdaman namin. Mabait nga siya.
At matapos nun, ang huling tanong ko kay Kuya Yari ay kung tama ba yung desisyon ko na hindi na umakyat sa second floor. At ito ang sinabi niya.
Ang last question ko po kasi yung nag-i-invite sa akin yung tumatawa na, hey, pinapaakyat ako doon sa second floor. So hindi ko tinuloy. Tama ba na hindi ko tinuloy?
Yes, exactly. Because you can control yourself. Nobody will control you except you yourself. That decision will always come from you. No one and nobody.
Ah, so tama yung ginawa ko.
At matapos ng lahat na naganap at nakwento na namin lahat kay Kuya Yari, para magkaroon kami ng peace of mind ay ito ang huling in-advise niya sa amin.
So I believe the only remedy or advice that I could give, you go back to the place where you came from, mag-akyat kayo ng misa para sa kaluluwa.
Ngayon, uulitin ko sa inyo, pwede maging totoo at precise ang mga storya ni Kuya Yari or pwedeng maging haka-haka lang. Pero para makasigurado at magkaroon kami ng peace of mind, ay napagpasyahan namin bumalik sa lugar na yon at magtirik ng kandila.
So ngayon guys na medyo nabigyan na tayo ng explanation at nalinawan na ang lahat. Ngayon gagawin namin to, tatapusin na namin ang storya dito sa Cresta Del Mar. Bibigyan namin ng prayer at mag-aalay kami ng kandila to pray for the souls and any entities na nandito at yung mga nakausap namin at mga nakasalamuha namin.
Pagtapos namin magdasal ay umaasa kami na hindi na kami susundan ng lahat na nakasalamuha namin dito at tuluyan ng isara ang storya namin dito sa Cresta Del Mar. Pero hindi pa tapos ang paglilibot natin dito sa La Union. Dahil sa susunod naman ay aalamin natin ang mga kababalaghan sa isa sa pinaka-ancient na tunnel dito na nadatnan pa ang World War One, ang Centennial Tunnel.
Uy, gago! Sino yun? Aris, wag ka na tumuloy.
Kaya mo, Chonji.
Why are you staying here in the tunnel?
Lakas na, ang lakas, ang lakas.
Tama. Ay, grabe guys.
Kasama natin siya.